Magandang araw po sa inyo lahat, mga best friend. Shoutout po kay best friend Ronnie Taburo ng Iloilo. Ito po, best friend Ronnie, ang iyong mga order. Welding machine, automask, clamp, grinder, cordless drill, at jigsaw. Ito, best friend Ronnie, ang iyong welding machine at automask. Pagsabay natin itest, ayan po, 100% na gumagana. At ito naman po ang iyong grinder, 100% na gumagana maganda. At ito naman po ang iyong isang set ng cordless drill na Kusama Japan. Mayroon pong dalawang battery yan. Hindi ka mabibitin sa trabaho, mga best friend. At ayan, 100% na gumagana. Ito naman po ang Kusama Japan Jigsaw. Ang jigsaw mong maganda, best friend. Unang-una, meron po yung safety features na ganyan. Yung iba, madalas wala. Kaya masusugatan kapag nagkamali ka ng hawak. Malakas yan, mga best friend. Siyempre, Kusama yan. At yan po ang lahat ng iyong order, best friend Ronnie Taburo ng Iloilo. Salamat po sa inyong pagtitiwala.
Manood.